Ayan na, ayan na, ay, ayan. Sige, sige, sige. Patukin mo, patukin mo. Ay, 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 putang ina nakaplik. Oy, ay. Ah, di ka, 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 baka, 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 baka. Ah, baka, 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 oh, baka, oh, baka, oh. Baka, oh. Baka, oh, baka, oh, baka, oh.
Ang galing! Ang galing!
Baka, oh, ah, baka, oh, baka, oh. Okay, pre, okay, pre. Palakan natin, palakan natin, pre. Palakan natin yan, pre.
Ginagalit niyo!
Ala! Ay! Ay, retreat! Ay, baka na, baka na ako lumaban! Ay! Wala, sabi si Layla! Let's go. Let's rock and roll to the birds.
Huwag mong subukan.
Kala ko hindi ka na mag-email. Hindi, minsan nakakamiss din eh. Nakakamiss din mag-stream eh, no? Naka ng email eh.
Hindi totoo yan.
Ganun lang. Hindi yung araw-araw mag-livestream ng Mobile Legend. Nakaka-burnout kasi eh, pag araw-araw eh. Layla Tank Idol. Ayaw ko nga.
Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo.
Uy, dodge na. Putragis na yan. Dinodge pa. Tang ina naman, oh. Dinodge pa. Sino nag-dodge?
Sorry, sorry.
Ay, putragis na yan. Lalaro-laro tapos i-dodge.
Daddy, chill.
Nagsasayang kayo ng oras. Sampalin ko kayo ng itlog eh.
Bastos ka!
Pwede naman laruin na lang yun eh, di ba? Malay mo, manalo pa sila. Kahit limang marksman pa yan, may chance naman manalo eh. At least, ma kayo experience nyo din.
Huwag kayo iiyak.
Okay. Ayan na, ayan na. Aldous again.
Ulit-ulit na naman eh.
Tagalog o Bisaya? Ihalo-halo na natin para lahat magulo-gulo na. Pwede i-Tagalog, pwede i-Bisaya.
Pisting yawa ka!
Sino kalaban? Uy, gago, may Layla. Mukhang may ulam tayo.
Yummy hotdog my tummy.
Mukhang may pulutan tayo. Ulam na dis.
Hotdog ang ating ulam, Mark.
Wala bang sounds? Meron sounds, uy. Kaya tingnan nga natin, wala bang sounds? Ay, hindi niya nga nare-record. Yung boses ko lang talaga. Oh my God. <laughs> Yung boses ko lang. Yung boses ko lang pala naririnig, pre. La! Putragis na yan! Andito na, sinusunog na ako. Linulitsyon na ako dito, pre.
Naunsa na ilang litson.
Pero di tayo papayag dito. Ay, gago ka! Oy, wag mo akong patayin, boy. Ala, ala, mamatay yata ako dito. Pero hindi ako mamamatay dito kasi isa akong poging malala. <laughs> Uwi na tayo, uwi.
Hindi totoo yan.
Ano sabi mo? Target Layla? Pagbibigyan natin. Target Layla.
Ba't ako matatakot?
Pagbibigyan natin yan. Ano yan, ha? Aba, may patipi-tipi pa si Kano. May tipi-tipi ka pang nalalaman, ha?
Ano paki ko?
Gusto mo mabugbog yung jowa mong Layla? Papakita ko sa'yo kung paano bugbugin yung jowa mong Layla. Ano pangalan nun?
Raul.
Di ba may itlog yon yung jowa mo?
Psst, huy, bad yun ha.
Jowa, jowa yan ni X-Board eh. Alam ko jowa niya yan. Ano pangalan nun? Kois. O, di ba? <laughs> May itlog. Kois pangalan eh. Pangalan pa lang, pre. Halata na masyado. Kois eh. Kois. Tara, tara, taka, taka, taka.
Ikaw, ikaw, tangina mo. Ano, grabe habol nila sa akin, oh.
Lumaban ka!
Habol talaga sila sa akin, oh. Akin na yan. Habol na sila sa akin, oh. Habol kayo sa akin.
Ba't ako matatakot?
Asa ba kayo? Asa ba kayo? Eh, no. Ah! Oy! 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 Sige, sige, sige!
Bobo ang puta.
Patayin niyo ako. Kahit pinatay niyo ako, kasi alam ko naman na yung kapugian ko ay patay na patay sa sobrang pugi.
Tatamahan kita.
Gaganti ako sa Layla nyo kung ano ginawa nyo kay Aldous. Kay Layla ang ganti. Tingnan nyo ang balik. Manood kayo kung ano balik. Uy, ano ba kayo, team? Ba't kayo nagpapakamatay? Ano naman?
Di ba? Bobobo nyo.
Oh my God. Shit. Don't do what? Don't do, don't do that. Hala, rampage na. Oh my God. What, what are you doing, guys?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
What are you doing? Nice one. Kill that Layla. Fucking shit.
Psst. Huy, bad yun ha.
Oh my God. Oh. Hello, she's tippy-tipping in my front face.
Do you understand to my speak in English?
Sana si Layla mo! Sana si Layla mo! Kailangan ko magdepensa. Hindi natin matatarget si Layla kasi matatalo tayo dito.
Mindset ba? Mindset?
Kailangan natin ng defensive item. Kawawa talaga yun. Nice one. Namatay. Yes, yes, yes. Sige, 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 sige. Attack. Attack that all. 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 Ito pa, ito pa. Mm, ay, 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 ay. Ah! Ah, ah.
Ang lakas, oh.
Ah, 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 ah. Push natin dito, baby. Push natin dito, baby. Push mo, Mia. Push mo, Mia. No, no, no. Ba't mo ako pinaparetreat? Tinutulungan ka nga. Sige, bahala ka na sa buhay mo dyan.
Bahala ka sa buhay mo.
I help you, but do you, do, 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 do you, do, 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 do you, do, don't like?
Tinatawag ko ako.
Oh my God, what, what, what bring you up? Man, what bring you up?
I just okay. Explaining first.
Oh, kunin mo dito kan. Kailangan mo to eh. Shit, uy. Nice, good job, good job. Saan ka pupunta? Skill mo, skill mo, skill mo. Yan ang ganti ng ginagawa nila sa akin ng mga kasama mo.
Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko.
Natin yung itlog ni Mia. Ano pangalan nun? Mm. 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 Oh, di ba? Namatay yung core nila.
Lakas mo!
Ay, saktulo! Tabang, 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 tabang. Namatay yung core nila, pero ang lambot.
Hindi, wow.
Ang kapal ng mukha, oh. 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 Mm. Mm, nice one.
Wow naman!
Good job, good job. Oy, ah, dito, eh, dito. Oy, back pre, back pre. Ah, shit, ang sakit. Wala, habol talaga, oh. Ah, matapang ka, ah. Matapang ka, ah. Humanda ka sa akin.
Maghintay ka! I sure return!
Tumesting ka!
Ay, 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 nandito na! Back, back, back kayo! Back, back, back! Bakol, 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 bakol!
Matapakukul!
Gago si Mia, oh, nag-suicide, oh, tanga, oh. Gago nga Mia, nga nagsulod ta na siya dito. Hala ka! Baka nay ka mo, ay!
Di ba? Bobobo nyo.
Lolord sila, lolord sila. Ayan, naglolord sila. Naglolord, naglolord sila, bebe. Ayan, patayin nga natin yan! Salvage na yan! Salvage na yan! Salvage na yan, oy! Putragis na yan, dito na! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako. Hmm, nice one.
I love you.
I love you too. Charot.
Oy, si Mia! Si Layla! Si Layla! Ikaw ah. Ikaw ah. Nice, dito, dito, dito. Abang, abang, abang. Hmm, nice one. Back, back, back na, back na, back na, back na, back na, baby.
Kaya ka nakikilig ako.
Ayan, very good, very good, very good. Ganda ng kan natin, combination, combination tayo. At magsama-sama tayo dalawa, ha? Ha? Ganun lang, ha? Ganun lang, mga birada, ha? Ha? Ganun lang, ha? Push natin to, ha? Push natin to, ha? Tara na, ha? Turi na, ha?
Ano ka nasisira, ulo?
Ay, patayin yan! Patayin yan! Patayin na yan! Patayin na yan! Ano bang hinihintay nyo? Labanan nyo! Labanan nyo! Ha? Tatakbo yan! Oh. Harapin pa ako eh, no? Ay! Saklolo! Tabang!
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Tabang! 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 Back, back, back! Ay, ay! Ay, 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 ay! Nice one! Sige, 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 sige! Nice one! Nice one, baby! Nice one, baby!
Miss you, miss you, baby.
Ito pa! Ito pa! Ito pa! Ayan na! Ayan na! Ay, ayan! Sige, sige, sige! Patukin mo! Patukin mo! Ay, ay, ay! Putang ina nakaplik! Ay, ay! Ah! Di ka! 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 Baka, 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 baka! Ah, baka, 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 baka! Oh! Baka, oh! Baka, oh! Baka, oh! Baka, oh! Baka, oh! Baka, oh!
Ang galing! Ang galing!
Baka, oh! Ha? Baka, oh! Baka, oh! Okay, pre! Okay, pre! Palakan natin! Palakan natin, pre! Palakan natin yan, pre!
Ginagalit niyo!
Ano yan? Ano ka? Ano ka, Lord? Ha? Ano ka, Lord? Ha? Kaya mo yung Aldous ko? Ha? Bubo po ako? Ha? Birada boy?
Tatamaan kita.
Top universe to eh. Tapos makakaya nila. Ano sila, ulol?
Ang lakas ng tama mo. Tama ka na.
Papuso nga, pre, kung malakas tayo, pugi pa. Busuin nyo ang livestream natin kung pugi na, malakas pa.
Ulol.
Pag ako pinalag-palag nyo, nako, palag-palagin ko kayang itlog nyo.
Bastos ka!
Ayan o, ayan po. Putragis na yan.
Here we go!
O, tara na. Salud. Sige, pre, sige, pre, atak, pre. Pre, pre, dito, pre, dito, pre. Hmm. Huwag ka na kasing tatakas. Ay, gago ka! Putang ina mo! Gago na buhay pa! Pisting yawa, animal, supot, buwisit ka, animal!
Pisting yawa ka!
Ah!
Patay ka! Huwag ka nang tatakas pa! Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Wala kang takas!
Daddy, chill.
Baligya kang balot. Ay, ay, ay. Ikaw, putang ina mo ha. Ano ba ang gusto mo ha? Ano bang gusto mo? Anong gusto mo ha? Anong gusto mo ha? Layla! Ikaw ang papatayin ko! Putang ina mo! Ah! Ay, tabang!
Ay, tanga mo!
Pre, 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 pre! Pre! Pre, pre! Pre! Saklolo, pre! Pre, pre, pre! Papunta ako sa'yo! Papunta ako sa'yo, mga kan ko! Kakampi ko! Dito tayo! Dito tayo! Abangan natin dito. Puta na, pagpapasok dito. Puta na. Dito, dito, dito. Ay! Hindi pa namatay!
Bobo ka kasi.
Uy, uy, uy! Uy, dito, pre, dito. Yeah, pre! Sige, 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 pre! Ba! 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 Na, na, na! Mm, mm. Sige, sige, sige. Masok ka dito. Puta na. Putok ko talaga tong kamao ko sa'yo.
Tumesting ka lang!
Lord tayo. Tak, Lord. Tak, Lord. Tak, Lord, baby. Baby, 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 baby. Ha? Ala! Ay! Ay! Retreat! Ay! Baka na! Wag ka na lumaban! Ah! Ala, sabi si Layla! Pre, kaya mo yan! Depensa nyo! Depensa nyo! Please, please, please. Tago, tago. Sige, sige, sige. Ubusin lahat. Saan ka tatago, ah? Oy, kalma, kalma, tutoy, ah! Kalma, tutoy, kalma, tutoy!
Oh, kalma.
Ayan o, putang ina yan o! Sige, banatan nyo! Tangina yan! Wala na yung takas yan. Tangina, tatakas ka pa, tatakas ka pa. Ayan, pre, ayan, pre! Sa gilid, pre! Shit! Nice! Good job, good job! Scary pala yung supot na yun, eh, no? Sampalin ko pa ng titing animal na yun, eh.
Hoy, bad yun ha.
Wala, wala, wala. Ikaw! Ikaw talaga! Ikaw talaga ang abnormal sa animal! Ito pa, ito pa. Ikaw din! Ubos sila! Tapusin na!
Wala na, finish na.
Uy, ay, mga putang ina. Meron pang isa dito. Anong papabol yan? Huwag nyo nga bulin! Huwag nyo nga bulin! Tapos, ala na putang ina! Nag-clear ng kan minion!
Magaling kang kupal ka.
Fuck you kapuking ina mo! Nandito na yung wakwak! Wapak! Ala, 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 putang ina talaga mo, gago ko. Gago putang ina mo. Ay! Ay! Pre, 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 dito pre, wag natin padaktas dito pre. Eh, pre, putang ina dito, gago patot ka. Tangina, men. Nice one tayo!
Sorry, sorry.
Imbis tapos na yung laro, men. Tapos na yung Laro eh, putragis ka!
Huwag kayo iiyak.
Chimpo na natin yun eh. Chimpo na yun eh, di ba? Chimpo na yun eh. Shit. Nice. Gi, gi, gi. Tangina talaga. Nice. Push na. Tore, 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 tore. Pre, tore na pre! Tangina nyo! Mga ulol!
Wow, wow, wow!
Ako M V P. Sabi ko na nga ba na top global support ako eh, no? Grabe yun! Napaka-intense ng laban. Buti na lang malakas ako, pugi pa.
Tatamahan kita.